Mag-spray yung kapatid ko sa kuan. Ganun pala ang hirap na. Na. Bugat kayo? Duha ka balding tubig. Kung matamaan ang humay, mamatay siya.
Sagbot.
Ang humay, dili mamatay.
Adi man.
Ah. Ana dahil ni. Tapos, tubong bukid din ako. Parang sipag lang. Naalala ko nung hindi pa ako naka abroad. Nagtatanim, nangangani. Tapos ito yung mga napundar natin. Yung basakan. Mga kapatid ko nagtatrabaho ngayon. Tapos yung mga palakatahan at sarabiran, sila ang nagtatrabaho. Buti na lang, meron ding na bunga sa pawis sa Hong Kong.